Nay! Yan, tumatakbo po mga kabayan, no? Mga kabayan, no, lapitan si nanay kasi hindi siya lumalapit, mga kabayan. Mga kabayan, sinakay na natin si nanay. Ay, hatid natin doon. Good evening po mga kabayan, no? Meron tayong napansin mga kababayan na parang homeless po mga kababayan, no? Naglalakad. At puntahan natin mga kababayan kung saan sa papunta mga kabayan, para kasi meron pa tayo ditong natirang pera. Baka pwede itong ipamasahe, pasakayin natin mga kabayan. Yan si nanay po mga kabayan, no? Nay! Nay! Yan, tumatakbo po mga kabayan, no? Te! Hindi magdagan, te! Hindi ka, Nay? Si Rami ni Nay. Ano mga kabayan, no? Hindi siya makausap mga kabayan, no?
Gadagan siya.
Tumakbo siya. Takot.
Hadlok na siya sa tao.
Hadlok siya. Nay, di ka makadto, Nay. Nay. Ha?
Salay?
Ano yung pangalan, Nay?
Si Joey.
Ha?
Joey.
Joey?
Joey.
Joey.
Ano apelyido, Nay?
Ano apelyido mo, Nay?
Kong.
Siya po si Joe Kong po, mga kabayan, no? Taga diin ka, Nay?
Ha?
Taga diin ka?
Hindi lamang ko ginapalagaw na sabi ko.
Ay.
Napawan-awan na lang ko sa aming probinsya, Lamagon to, Pasko.
Ah.
Tiga
Kay gina, kita ka namon pakadto to.
Sa mga babaw, bet, sa mga babaw sa baybay.
Kahit saan lang siya po pumupunta, mga kabayan. May ano, may bata ka man, Nay?
Ako pala ang bata. Ako pala ang bata sa nanay.
Mga kabayan, hindi natin ano, iba-iba po yung sinasalita niya mga kabayan, layo. Ngayon, Nay, saan ka punta ngayon, Nay? Di ka, Si Alay?
Sa Alay.
Di na, ah.
Ari na, meron akong ano, may natira pong pera dito. Baka pamasahe, bigyan lang pamasahe siya, no? Mga kabayan. Kawawa si nanay, parang may ano, mga kabayan, no? At hindi natin makausap ng maayos, mga kabayan. Na nakita ko si mga kabayan na naglalakad siya. Kaya, dito ka na, ah.
Di basta mabuligan ko na siya.
Nay! Nay! Dito, dito. Mga kabayan, no, lapitan si nanay kasi hindi siya lumalapit, mga kabayan. Meron tayong natira, mga kabayan, ibigay natin sa kanya. Oo, naman si nanay, mga kabayan, kasi hindi natin makausap. Siya po si, ano, si Joey Kong, mga kabayan, no, na saan saan siya pumupunta, mga kabayan. At hindi natin siya makausap ng maayos. Lapitan natin.
Nanay. Kaya, ano na, meron ako natirang pera. Pamasahe mo na, Nay.
Ay no lang na.
Nay, oh. Mga kabayan, parang hindi niya ito magapin mga kabayan, pero sikapin natin na mabigyan natin para sa meron sa pamasahe mga kabayan at meron siyang ano, pambili ng ano, ng kanin para po siya ang nagutom, makabili siya mga kabayan. Hindi lumalapit si nanay sa atin mga kabayan.
Mm.
Kanina pa ito mga kabayan, napansin ko nung pumunta ko la Didel, mga may araw pa, mga alas 4, umikot-ikot siya dito. Kaya at ngayong gabi, alas 7 na, nadaanan namin mga kabayan, kaya hinintuan ko. Tinanong kung saan sa punta. Kaya ito na, oh. Sige na. Oh, sige.
Ano?
Oo. Pamasahe mo na or ano mo, eh, bili mo na pagkain na. Sa din kay gid makadto na.
Dito sa Salay.
Asi alay kam kadto.
Oo. Kay may mabakal to sa amin sa Baslobe. 20 bilog sa kagatos.
May nga bata ka, nay?
Wala, ako pala ang bata.
Ah, ikaw pa lang bata.
Oo.
Sabi po niya mga kabayan, siya lang daw yung bata, mga kabayan.
Ah, may eh.
Ang gabi.
Ay, may gabi.
Lila sa kuno.
Si Alay.
Ato ito.
Si Alay, masakay ka si Alay, dulong na ka si Alay?
Hindi lang ako lang sa
Mga kabayan, ihatid ko sana doon
Ate Elay.
ano, baligyan akong lubay.
sa ano si Alay, kaso hindi siya magpatid mga kabayan.
Kung mabakal sa lubay dito.
Ngayon, binigyan na natin ng ano, pera.
Wala.
Sakay-sakay ka na lang.
Kaya hindi na ano, di na maayos magsalita na ano, hindi sa lumalapit mga
Punong kami diri sa Lagan man, kay mga kay kuno, kung pila na kuno ako nabinta.
Ah, hindi na lang, upod na lang ka sa ila.
kabayan.
Mm. Gabi na daan.
Upod ka lang sa amon, idulong ta ka sa ano, si Alay.
Oh, sige, upod na lang kay aron may lubi dito dato damo oh.
Hmm.
Ha?
Kay tagaan ba ka na dito nila guro og lubi.
Ha?
Ato.
Doon ta ka sa ano, sa dinapit si Alay.
Dito sa waiting shed.
Na sa waiting shed lang.
Eh, lapit lang man
Sa waiting shed.
Oo.
diri.
Oh. Na dito na lang na dito.
Sige, sige. Ta, tara, sakay ta.
Kay na kuno na sa karon sa iro makita na.
Ta.
Gani.
Tara, sakay ta.
Oh, sige sige. Oh, lakit ta kay madungugan karon sa iro diri ron.
Mga kabayan, na ano natin, nakausap natin si nanay na pasakayin. Sasakay sa mga kabayan. Ay, yung mga gamit niya mga kabayan. Si nanay, oh. Mga,
Ano,
ano yung mga dala, nay?
Ako, tago-tago na.
Ha? Ah, kung saan ka lang makanto, doon ka lang matulog. Mga kabayan, no? Ah, sa kalye lang daw siya natutulog po mga kabayan. Kawawa naman si nanay, dala-dala yung ano niya, may unan at may ano kumot, may habon, mga kabayan.
Hapon. Bago pa.
Kawawa naman si nanay. Kaya ngayon binigyan na lang natin siya ng ano, kasi meron pa tayong natira kasi mga kabayan, meron tayong natirang pera dahil ano, naglalako ako ng isda. Susama ako sa mangingisda mga kabayan at meron kaming huli at nilalako ko, meron akong pera. Kaya i-share na din natin mga kabayan na ano, kasi kawawa naman si nanay kung maglalakad siya, ihatid na natin mga kabayan. Tara nay.
Unang makita naman, tumatakbo siya mga kabayan. Kaya ito pasakay na.
Ito na.
Ang pira mo eh, lagay mo sa ano.
Pati man oh.
Pira mo?
Dulong eh.
Oh, sige oh. Si nanay po mga kabayan, oh. At ito po mga kabayan, service namin, oh.
Ako na sa likod.
Ihatid ko muna mga kabayan, kawawa niyo si nanay.
Ikaw saan na, ate?
Oh.
Gusto nga.
Dinapit sa may si Alan, inay.
Ikaw na lang sa
Sa din ka labis sa may si Alay.
Sige, una, una.
may waiting shed.
Oh, tara, tara, tara.
Ikaw ako na.
Tingkit lang na siya ko.
Ano na?
Una.
Kaya mo lakad mo na siya sa lugar sa
Mga kabayan, sinakay na natin si nanay. Ay, atin natin doon. Kawawa naman maglalakad, ang gabing-gabi na.
Gani.
Eh, on mo lang ha.
Sige ta, thank you.
Eh, kawawa si nanay pag ano eh, mga naglalakad na mga kabayan, naaawa tayo. Kaya ganito ang aming ginagawa mga kabayan pag ano, pag meron kaming napansin na katulad ni nanay na hindi makakausap ng maayos, kasi alam natin baka may ano sila, depression sila mga kabayan, no, na no? Kaya tinutulungan namin mga kabayan. Sana eh, share dito, ano, pa-share na to mga kabayan, no, aming video kay nanay. Para po ay makita ng ating mga kabayan na makatulong din. Sa kalsada ka lang katulog, nay?
No, tama sa
Ang mga sa waiting shed ka lang natutulog?
Oo.
Kawawa naman. Pero wala ka talagang anak. Wala kang anak. Nagadire ka lang sa si Alay.
Ganda na.
Bisan diin lang, kahit saan lang. Hindi ka natatakot na dito ka lang ano, natutulog sa kalye. Wala ka na hadlok, nay. Buti natin mga kabayan, kinausap natin ng masinsinan si nanay. Napasakay natin mga kabayan at natin sa ano, sa highway, no? Kasi pumapasok sa kahit saan na eskinita mga kabayan. Alas 3 po mga kabayan, nag-ikot-ikot po siya. Kaya nakita ko nagdadala siya ng unan, hapon. Yung binigay ko sa iyo, Nay, bili mo na pagkain mo. Para ano mo yung mura mo, ng gutom. Kaya kabayan, no, pa-share po ang ating ano, video. Kaya napakalaking mission, malaking tulong talaga ito na ganitong mission natin mga kabayan, no? Pagtulong sa ating mga kababayan na hirap na hirap talaga mga kababayan. Ako, mga kababayan, hirap talaga ako. Pero kung meron akong ano, meron akong pera, meron akong kunting pera, share ko din mga kababayan sa aking makikita. Eh, sana matulungan natin si nanay, no? Ano pangalan mo, Nay? Joey? Joey Kong?
Ah, sige.
Joey Kong.
Ingat ka lagi sa kanina, ha? Pag nadaanan kita dito, bibigyan nila kita ng ano, pagkain. Maganda sana to pag mayroong Jollibee. Kasi Jollibee na lang ipakain. Bibigyan kita ng Jollibee kasi wala. Dito. Sabi ni Nay, diri ah.
Sa ano, sa Berlin.
Sabi niyan ka? May baili daw?
May baili.
Basi mamaili ka.
Hindi ay.
Ah, basi mamaili ka.
Pamaili ka ba si Bailey?
Basi mamaili ka na ya.
Dayo pag hindi mo ginalakat na eh.
Grabe, ano? Layo nilalakad niya mga kababayan. Kasi Nay, kasama ko si Kuya Raymond na tumutulong din kami sa mga homeless. Sa mga ano ba na may mga depression. Saan ka pumunta kanina? Ikot-ikot ka. Hindi ka kakanto.
Sa ano, sa Berlin.
Di, gina ba? Kita ta gina ano?
Sa alam naman, no?
Pilit na manok ka ko.
Ay, hindi ko dito. Kaya sa ako. Kami ko sa alam naman no.
Gabi ka. Wala pa kang kain.
Wala, hindi ko na magkaon.
Ah, di ka magkain, kaya kasuka ka.
Kaya sa ako
Dili ka, oh, manaog ko.
Oo.
May paili diri, may paili diri. Hindi maili ka. Ay, yup na, yup nang man. Okay, on mo na, on, on. Ah, ito mga kabayan, nandito na si nanay, no? Ay, hinatid na natin si nanay. Dito mga kabayan, no? Sa kanyang ano, tinutuluyan. Meron tayong napansin na meron siyang ano mga kabayan, depression, parang ano mga kabayan, no? Kaya ito na mga kabayan, no? Maraming hinatid na si nanay. Maraming maraming salamat. Pakishare po ating video po mga kabayan, no?